Para makapasok sa loob mismo ng Scarborough Shoal, sandaling iniwan ng Kapitang si Budog ang tinitimon niyang bangka at sumakay sa service boat na maliit. Sa likod siya pumuslit kung saan walang bantay na China Coast Guard. Pagpasok sa loob, naunawaan na namin kung bakit dito nila gustong umangkla at bakit dito sila nagtatago tuwing bumabagyo. Kalmado ang tubig dito. Parang wala ka sa gitna ng dagat. Pero habang nagmamasid, may napansin si Budog na pagbabago sa tubig.
Dati kasi ito ma'am, yung mga bahuran nito, bababaw. Ngayon, nung pumasok yung malalaking barko na kumukuha ng taklobo, niwalukay nila yan sa ilalim. Kaya malalim na siya.
Kuha niya ito noong unang bahagi ng taon. Habang silang mga Pilipino panakaw na ng huhuli sa labas, nakita niya ang loob ng Scarborough na puno ng mga bangka at barko ng China na naghahakot ng maraming taklobo o giant clam na endangered species.
Puno yung kuha nila, mga lagyanan ng taklobo. Marami ma'am, hindi lang kuhan. Mga two hundred piraso yata yung maliliit.
Ganito rin ang aktibidad ng China sa maraming bahagi ng Spratly Islands sa Palawan. Sa labas naman ng Scarborough, nagulat ang mga mangingisda nang may isa pang dumating na eroplano. Mas mababa ang lipad at inikutan hindi lang ang Scarborough kundi pati ang mga barko ng China Coast Guard. Eroplano naman ito ng Philippine Navy.
Sa atin eroplano yan, siyempre tinitignan tayo dito kung okay lang tayo, kung okay kami dito mangingisda.
Unang kuwan namin, pag sabi sa Pilipinas, tuwang-tuwa kami. Pero ngayon wala. Para na ano lang, tingin.
Pero pag-alis ng eroplano, naiwan na muli ang mga Pinoy sa kamay ng China.
Ito yung sinasabing bukana ng Scarborough Shoal, yung sinasabing natatanging pasukan na kayang daanan ng mga bangka kagaya nitong kina Kuya Budog. Ang problema, ayun, may dalawang nakaposte dito pa lang sa bungad na dalawang barko ng China Coast Guard at nakalabas na yung dalawa nilang rubber boat para reading-reading lumapit sa kahit sinong bangkang magtatangkang pumasok.
Kwento ng mga mangingisda, kahit maliit lang ang bangka mo, basta dito ka sa bukana dadaan, hahabulin ka at itataboy. Sa isang linggo naming paglalayag, anim na barko ng China ang nakapirmi doon. Lahat China Coast Guard maliban sa dalawang barkong asul. Magkaibang klase at laging sinasamahan ng tig-isang China Coast Guard. Ayon sa mga source, maaaring commercial fishing vessels ang mga ito. Pero hindi naman daw nakikita ng mga mangingisda na nanghuhuli ng kahit ano. Nakikisali rin daw ang mga ito sa pagtaboy sa mga mangingisda. Ayon din sa mga source, may posibilidad na nagsasagawa na ang mga ito ng oceanographic research o inaaral na ang ilalim ng Scarborough.
Dahil hindi makaporma sa mga alon sa labas ng Scarborough, uuwi sina Bodog na kakaunti lang ang huli. Babalik pa rin daw sila sa Scarborough. Lulubusin nila ang maaring maibigay ng lugar na ito hanggat pinapayagan silang lumapit o bago tuluyang masira ang tinatawag nilang paraiso. Chiara Zambrano, A B S C B N News, Scarborough Shoal.